Guys, baday, bad news po, no?
Cancel po.
Na-cancel po, no? Nakikita nyo kami, oh. Para kami nalantang gulay. Guys, important announcement po ako ngayon, ano? Oo, ulan na naman ako, eh. Para ako tanga, oh. Para ako tanga. Nagbablog ako sa school. So, ngayon po, ano? May announcement po ako. Yan po. Ito po ang naging accomplish namin, no? Po, ano, sasabit namin sa labas.
Hoy, kayo, kung model classroom, dapat model students, kaya magsitino kayo, ha?
Kaya nga, tara, tara, tara. Kaya po, sinasabi po, ano, ito na po, sinasabi namin. Yan po, ano, sinasabi namin. Yan po yun. Pero sila na bahala.
Gilid yung upuan kasi sasama na ako sa inyo.
Si teacher.
Ay, ito, pasok.
Okay po, sir.
Guys, pakigilid po yung upuan. Kasama daw po namin manood sa Ramayana. Pakigilid yung upuan na lang.
Model classroom! Mami, ano masabi mo na model classroom tayo? Luto! <laughs> Play. So, ayun na po mga kaibigan.
Power! Luto, luto, luto.
Luto, luto. Luto daw pero hindi po yung luto. Ito po ano mga kaibigan. Meron pong ano ngayon, may event po sa kabilang campus. So, pupunta kami dito. So, got my bag, no? So, ready. So ano po, no? Kailangan po.
Ano, sali ako? Hello.
Yan, tama lang po. Ito po, ibang section po yan. May nilalagay po ako konti. Pero tatakas kami, no? Susubukan
Naliligo ako minsan power!
namin.
Scholar! Scholar, bitch! Uy, yun na, boy! Ayun na, ayun na!
Okay, let's go, let's go.
God bless our flight. Woo! Follow me on Instagram, Joshua_Barrios. God bless you all.
Yes, sir.
Huwag mo i-cut to, pogi ko.
Sabay-sabay tayo. Hello!
Bugit mo lang nila, dito ka!
I'm the end of the dream.
God bless our flight.
<laughs> So, yun po, ano, mga kaibigan. Nandito.
So yun po, no?
Hoy! Hoy! Linayos ka?
Mama po.
Romans 12, verse 9.
Hoy, post mo sa Facebook, ang tag mo yung pogi ah. Ang pangit mo lang.
Hoy! Power. Say, subscribe, ano na? Subscribe, scholar!
Subscribe.
Subscribe nyo ako. Jajemon po yung may-ari ng channel na to. Sing pira!
So, bye na, hindi po makakasabay ng mga kaibigan kasi po, hindi ko naman po sila ka-section eh. Pasensya na po doon sa mga siraulong yun ah. Sadyang idol nila ako. Hindi, joke lang. Joke lang po yan ng mga kaibigan. So, dito pa rin tayo sa classroom natin. Naghihintay <laughs> lang tayo, ha?
Ano sabi sa'yo?
Nagsasabay ako eh.
Ano sabi sa'yo?
Hoy, Linayos ka?
Sayang, sayang.
Sayang, sayang.
Abang-abang tayo dito ay mag-7.
Oo nga. So, ayan pa rin sila, no? Nakita niyo, ayun pa rin sila.
Gago, may ban kasi. Tara.
Ayun po yung mga siraulong.
Tapos mag-jeep na lang eh, no?
Ayun po yung mga siraulong.
Mawawala talaga ako.
Mga siraulong Linnaeus.
Balo, alam mo mag-jeep, alam mo yung mangyayari pag pinag-jeep tayo?
Yun po yung mga kaibigan ko dati, no? Yun lang po mga kaibigan. So, ready na po tayo mamaya, no? Yun na guys, no? Dito na kami. Sakay na po kami.
Hindi pa, wala pa nga eh.
Papunta na kami sa sakayan. Yun lang po, no?
Sakay ng mga jeep.
Kasama ko ang aking kaibigan.
Oo. Stasyon ng mga jeep.
Stasyon ng mga jeep. Pero hindi po yung jeep talaga eh.
Jeep yun, jeep.
Di nga yung jeep.
Jeep yun! Ano pala yun?
Di yun jeep.
Ay, hindi, I love Taguig pala yun.
I love Taguig yun.
Pinapabayad tayo 10, pero libre lang yun pag nasabayan mo.
Oo nga, no? Di ba? Nung isang araw.
Oo nga. Libre lang yun eh. Nakasakay pa nga ako dun eh.
So, tara. Ayun po. Gano'ng karami na po yung nagwe-waiting. Ayun na po.
Hindi ako sasabay sa mga Carson.
So, ayun, nakikita nyo. Ang dami na pong nagwe-waiting.
Hindi ako sasabay.
So, ayun na po, no? So, ayun na po mga kaibigan, no? So, yun. Pipila na tayo sa mabuting
Ang tagal ng pila.
pila, no?
Oo, ang tagal po ng pila.
Pila na.
Abutin po tayo na ilang oras dito.
Tama. So, yun po, no, mga kaibigan.
Ay, hindi.
Kasalukuyan po kami naghihintay ngayon para sa sasakyan, no? No?
Pakita mo na yung pila. I love Tago kasi ano yun?
So, ito yung pila, no?
Uy, nandiyan na yung kalaban, magtago na kayo. Tago yun, tago.
Ganun po karami ang pila.
Ay, yung mga babae po.
So, see you na mamaya, no? Kung may progress.
Ashanti chest yun, di ba?
Sir, ano po problema, sir?
Kaya kami model student.
Sir, ano problema, sir?
Eh di wow. Ikaw, gusto mo magka-problema?
Sir, and last, sir.
Di po. Gusto mo magka-problema?
Sir, hindi po, sir. Sir, hindi po.
Gusto mo magka-problema?
Sir, hindi.
Ito nga po pala yung ano, yung
Trip to Jerusalem.
<laughs>
Anong number ni nanay mo?
Ma'am, 0942-018-2918.
Ma-memorize ko agad.
Ma'am, opo, ma'am. <laughs> Magaling, ma'am, hindi po. Sino may papel? Walang papel. Wow. Ma'am, wag! My precious uniform. Tutok mo dito. Spell precious.
Yung binidyo mo na, huwag yun nakarating kung kani-kanino ha.
Ma'am, hindi, ma'am.
Sinasabi ko sa'yo ha.
Wala yun.
Sinasabi ko sa'yo ha.
Ma'am, wala yun.
Ay, binidyo si Joaquin.
Ma'am, may video yan tungkol sa bendable ballpen, ma'am.
Ang ballpen ni Kuya, Ma'am, ang title.
Pinanood ko yun. Nandun pa nga si Iting eh.
<laughs> 42, ma'am.
Ang daming kasama doon.
Kay Puno.
Globe.
Kay Puno.
018 2918 2918.
Kay Puno. Kay Puno, pahingi ako number ng mama mo pala. Tungkol sa electric fan Pengi.
Lala!
Po tayo po. Ritual.
Yun ang dahilan kung bakit ano, Bin Laden ang ano.
Ritual, ritual, ritual. Hala, Derek, ba't ka naman? Usapan namin tungkol sa Ma'am, ba't 10 yung bayad, ma'am?
Derek,
So, yun na po mga kaibigan. Pagpasensya nyo na ang mga extra sa malupet, no? Pagpasensya nyo na po. So, mamaya na lang. See you. So, yun na po, ano, mga kaibigan. Ay na po yung, ano, yung bus. Hindi yung bus eh, van yun eh.
Alam mo, araw sa ano?
Van talaga yun eh. Oh, 10 piso bayad, no?
Nung sumakay ako isang araw dyan sa I Love Taguig, libre lang ako.
Share ko lang.
Ano mo yun?
Oh.
Oh, libre lang ako.
Wala kang binayad di 50 cents.
Wala, wala. Kumatok lang talaga ako, pinara na ako dun.
Tapos. So, ayun na po mga kaibigan.
Kasya ba kayo?
Titignan na kami, no? Oh. So, sasabay na kami, no? Sir!
O bakit?
Sir! Pare! Sir Marian, sir!
Kay Puno!
Eh, kinabay kasi.
Carpio, sir.
Ay, kala ko puno. Ano pag tumatawid na?
Sir, ayun, sir.
Eh.
So, hindi po tayo umabot, no? Mag-aantay ulit tayo ng road to San Miguel. See you guys, no? Ito po, section Jenner po. Jenner po.
Kasya ba tayo sa isang anuan?
So, ewan ko po kung
Uy, kukunin kita na Mr.
Ba't kaya
ano ah. Ma'am. Sabi ni mama mo, kaya nga iti-text ko si mama mo eh. Ayusin mo ah. Gusto ko maganda yung talent mo. Anong talent mo?
wala akong tali.
Mga iba, pare.
Sakay naman, no? Sasakay na kami! Yeah!
Oo!
Sa tuwan! Dito ka! Bayan ko ra!
Marcos na rin!
Bayan ko ra! Ay, sika!
Nabaliw ka na.
Ay, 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 ay!
Yeah.
Iba!
Pasok! Pasok!
Hindi ka nakasya, hindi ka nakasya. Itingwag, itingwag. Bayan! Wala, iting!
Pang 20 pesos yan, ah!
Hoy, isa pa!
Uy,
Tatlo ba? Tatlo!
Kuya, kasya pa po dito. Meron pa ba, kuya? Meron pa po.
Isa pa!
Meron pa. Biray, ayos, biray.
kaya pa, kaya pa!
Usugapan tayo.
Dami po.
Okay na, meron pa ako!
Mayos,
San Miguel! San Miguel! San Miguel!
Dalawa pa, dalawa pa.
Maminta!
Tama!
Maminta!
Oo. Double kill.
San Miguel ba? San Miguel!
Dapat ka na huntog.
Tago mo yan!
Baba! Baba! Si sir, si sir, si sir, si sir, si sir, si sir, si sir.
Sir Jacob, ay ano, yan. Jacob! Kamukha eh, kamukha.
Cancel daw po. Baba na kayo.
Oy, baba. Yay!
Sige.
Oh my God.
Babae naman, babae.
Cancel daw po, cancel. Wala, ayaw namin, ayaw namin.
Baba ka, pangunahan mo. Eh, sige kami sa'yo. Baba, baba.
Kaya ganyan na yung driver eh.
Eh, cancel.
Guys, baday, bad news po, no?
Cancel po.
Na-cancel po, no? Nakikita nyo kami, oh. Para kami nalantang gulay. Nakikita nyo, no? Cancel po, no? Malungkot po ako ngayon, no? Cancel. Minsan na nga lang magkakaroon ng gantong event. Cancel pa. Anak ng tipaklong.